Kim Lakam memorable moments in two thousand twenty-five before their legal battle, Kim Chiu at Lakam Chiu, kwento ng malapit na magkapatid, crisis at paghilom. Sino ba hindi nakakakilala kay Kim Chiu, artista, host at public figure na may milyon-milyong tagahanga? At sa likod ng kamera, kasama niya noon palagi ang ate niyang si Lakam Chiu. Para silang team, sa bawat mall show, vlog o celebration, laging magkasama. Sa umpisa ng dalawang libo dalawampu't lima, muling bumalik silang magkapatid sa spotlight. May mga posts, vlog, at outing na pinakita sa social media. Makikita sa kanilang mga larawan ang saya. Si Lakam, palaging present sa mga events ni Kim, sa Cebu event, condo tour vlog, Chinese New Year celebration, kasalo siya sa lahat, parang walang pagbabago. Para sa marami, retroactive ang alaala. Dati silang halos magkaibang mundo, pero malapit, puno ng tiwala at pagmamahalan. Madalas naririnig at umiiral sa maraming Pinoy ang kasabihang blood is thicker than water. Ngunit ang kasabihang ito ay taliwas sa nangyayari ngayon sa relasyon ng actress T V host na si Kim Chiu at nakatatandang kapatid na si Lakam Chiu. Nitong Martes, Disyembre dos, dalawang libo dalawampu't lima, naghain ng reklamong qualified theft si Kim laban kay Lakam sa Quezon City Prosecutor's Office. Sa opisyal na pahayag na inilabas ni Kim sa pamamagitan ng Star Magic, ang talent management arm ng A B S C B N Studios, ibinahagi niya ang rason kung bakit siya humantong sa pagsasampa ng reklamo sa sariling kapatid. Matapos nito ay naging mailap na ang dalawa sa social media ng isa't isa. Wala ring birthday greeting si Kim kay Lakam nang magdiwang ito ng kaarawan noong Agosto. Bagay na ipinagtataka ng fans ng aktres dahil sa mga nagdaang taon ay wala itong mintis sa pagbati sa kapatid. Simula ng alitan, cryptic posts at unfollow. Ngunit sa kalagitnaan ng taon, may mga pagbabago, subtle pero ramdam. May lumabas na cryptic posts sa social media na nagbigay ng unang senyales ng tensyon. Wala namang dramatikong eksena, pero ramdam na may bigat sa hangin. Noong Agosto kwatro, dalawang libo dalawampu't lima, napansin ng publiko na hindi na naka-follow si Kim kay Lakam at vice versa. Para sa karamihan, iyon na ang unang visual na hudyat ng distansya. Para sa ilan, naging senyales ito na may seryosong gusot sa pagitan ng magkapatid.
Isang bagay na minsan ay mahirap paniwalaan, lalo na sa isang pamilya na matagal nang kilala bilang close. Mula tiwala sa negosyo hanggang kasong qualified theft. Hindi nagtagal, umakyat ang tensyon sa mas seryosong antas. Formal na nagsampa ng reklamo si Kim, isang qualified theft case laban kay Lakam. Ayon kay Kim, natuklasan niya ang financial discrepancies sa mga business assets, mga bagay na pinaghirapan niyang itayo. Sa isang panayam, inamin niyang matindi ang bigat ng desisyon. Sobrang hirap na gawin ito, ngunit kailangan niyang protektahan ang kumpanya pati ang mga empleyadong umaasa rito. Para sa maraming naniniwala sa kabutihan niya, mahirap isipin na isang kapatid na pinagkatiwalaan mo'y maaaring maging dahilan ng ganitong sitwasyon. At para kay Kim, mas masakit dahil pamilya ito. Mga huling sandali ng pagkakasama. Sa kabila ng nagiging seryosong problema, hindi mawawala sa alaala ang mga sandaling masaya silang magkapatid. Cebu event, condo vlog, family celebrations, Chinese New Year get-togethers, birthday greetings, lahat iyon ay tanda ng kapit-bisig, ng suporta, at ng isang pamilya na sa iba'y mukhang kumpleto. Marami ang nagulat. Paano yung minsang bestie forever na vibe nauwi sa isang kaso? Reaksyon ni Kim, hindi itinanggi ang sakit. Ayon sa kanya, isa ito sa pinakamabigat na desisyon sa buhay niya. Pero para protektahan ang kanyang negosyo at ang kabuhayan ng mga empleyado, pinili niyang harapin ang realidad. Para kay Kim, hindi ito simpleng usapin ng pera lang. Ito'y usapin ng prinsipyo, integridad at katapatan, hindi lamang sa sarili kundi pati sa mga taong umaasa sa kanya. Pagmumuni-muni, karaniwang sinasabi na blood is thicker than water. Pero sa kasong ito, mukhang may hangganan ang tiwala kapag usapin na ng pera, negosyo at responsibilidad. Ang nangyari kina Kim at Lakam ay halimbawa ng realidad na kahit pamilya, maaaring masira kapag may mali, may pagtataksil ng tiwala o may nawawalang pagkakakilanlan. Maraming matututunan dito. Mahalaga ang transparency sa negosyo kahit pamilya. Huwag ipagwalang bahala ang cryptic signs. Minsan, ang pinakamabigat pero pinakamalinaw na desisyon ay maglinis, maghiwalay, at protektahan ang sarili at ibang tao. Hanggang kailan? Sa ngayon, wala pang malinaw na pahayag mula kay Lakam tungkol sa mga alegasyon. Wala ring timeline kung kailan matatapos ang kaso o kung ano ang magiging desisyon ng hustisya. Hindi pa malinaw kung maaayos ba ang sirang relasyon, bilang magkapatid o bilang pamilya. Maraming tanong. Walang katiyakan. Ngunit isang bagay malinaw, may nagbago.
Final na recap, ito ay isang showbiz story na hindi puro kilig o glamour. Ito ay kwento ng pagtaas, tagumpay, at minsan pagkaluhod dahil sa tiwala. Ang kwento ni Kim at Lakam, minsang magkasama, minsang magkalayo, minsang magkapatid, minsang magkakaso. Sa harap ng limelight, intriga, at opinyon ng publiko, mas matindi ang mabigat na desisyong kailangang harapin ni Kim. Para sa kanya, ito ang tamang hakbang: protektahan ang negosyo, protektahan ang tao, at panindigan ang prinsipyo. At para sa mga nanonood at nagbabasa, sa likod ng showbiz glamour, may real life, real pain, real consequences. Sa kabila ng nagiging seryosong problema, hindi naman mawawala sa alaala ang mga sandaling nagsama silang magkapatid ng masaya pa mula noong unang buwan ng dalawang libo dalawampu't lima. May Cebu event, may condo vlog, may family celebrations, may Chinese New Year get-togethers, may birthday greetings. Lahat iyon ay tanda ng kapit-bisig, ng suporta ng isang pamilya na sa iba'y mukhang kumpleto. Marami ang nagulat. Paano yung minsang nagbuhay-buhay, bestie forever na vibe na uwi sa isang kaso? Reaksyon ni Kim, masakit, responsable, at buong katapatan. Hindi niya itinanggi ang sakit. Ayon sa kanya, ito raw ang isa sa
Pinakamabigat na desisyon niya sa buhay. Pero para protektahan ang kanyang pinaghirapang negosyo, pati ang kabuhayan ng kanyang mga empleyado, pinili niyang harapin ang realidad.
May tiwala siyang darating ang katarungan. At higit sa lahat, alam niyang may responsibilidad siyang panindigan, kahit pa masakit ang gawin ito laban sa isang kamag-anak. Para kay Kim, hindi ito simpleng usapin ng pera lang. Ito'y usapin ng prinsipyo, integridad at katapatan, hindi lamang sa sarili, kundi pati na rin sa mga taong umaasa sa kanya. Pagmumuni-muni, ano ang nangyayari kapag pamilya ang involved sa negosyo, plus tagumpay? Karaniwang sinasabi sa atin na blood is thicker than water, pero sa kasong ito, mukhang may hangganan ang tiwala kapag usapin na ng pera, negosyo at responsibilidad. Ang nangyari kina Kim at Lakam, isang halimbawa ng realidad na kahit pamilya, maaaring masira kapag may mali, may pagtataksil ng tiwala, o may pagkakakilanlan na nawawala. Marahil maraming matututunan dito. Mahalaga ang transparency sa negosyo kahit pa ito'y pamilya. Hindi dapat ipagwalang bahala ang mga cryptic signs. Minsan ito na ang unang senyales ng mas malalim na problema. Minsan, ang pinakamabigat pero pinakamalinaw na desisyon ay yung maglinis, maghiwalay, at protektahan ang sarili at ibang tao.
Hanggang kailan? Mga tanong na wala pang sagot sa ngayon. Wala pang pahayag mula kay Lakam tungkol sa mga alegasyon. Wala ring malinaw na timeline kung kailan matatapos ang kaso o kung ano ang magiging desisyon ng hustisya. At higit sa lahat, hindi pa malinaw kung maayos ba ang sirang relasyon bilang magkapatid, bilang pamilya. Maraming tanong, walang katiyakan, pero isang bagay malinaw, may nagbago. Final na recap, ang kwento ni Kim Chiu esta malalim, kwento ng chismis, tiwala, at pagsubok. Ito ang isang showbiz story na hindi puro kilig o glamour. Ito ang isang kwento ng pagtaas, tagumpay, at minsan pagkaluhod dahil sa tiwala. Ito ang kwento nina Kim at Lakam, minsan magkasama, minsan magkalayo, minsan magkapatid, minsan magkakaso. At sa harap ng limelight, ng intriga, at ng opinyon ng publiko, mas matindi pa rin ang mabigat na desisyong kailangang harapin ni Kim. Para sa kanya, ito ang tamang hakbang: protektahan ang negosyo, protektahan ang tao, at panindigan ang prinsipyo. At sa atin, bilang nanonood, nagbabasa, nagchika, sana may natutunan tayo. Dahil sa likod ng showbiz glamour, there's real life, real pain, real consequences. Wala pang malinaw na pahayag mula kay Lakam tungkol sa mga alegasyon. Wala ring timeline kung kailan matatapos ang kaso o kung ano ang magiging desisyon ng hustisya. Hindi pa malinaw kung maaayos ba ang sirang relasyon bilang magkapatid o bilang pamilya. Maraming tanong, walang katiyakan. Ngunit isang bagay malinaw, may nagbago. Final na recap. Ito ay isang showbiz story na hindi puro kilig o glamour. Ito ay kwento ng pagtaas, tagumpay, at minsan pagkaluhod dahil sa tiwala. Ang kwento nina Kim at Lakam, minsang magkasama, minsang magkalayo, minsang magkapatid, minsang magkakaso. Sa harap ng limelight, intriga, at opinyon ng publiko, mas matindi ang mabigat na desisyong kailangang harapin ni Kim. Para sa kanya, ito ang tamang hakbang. Protektahan ang negosyo, protektahan ang tao, at panindigan ang prinsipyo. At para sa mga nanonood at nagbabasa, sa likod ng showbiz glamour, may real life, real pain, real consequences.